Ang baho na ina mo! Padre! Hari ka ng mga tartar! Ito, kailangan mo! Ito! Ito!
Tayo na! Salubungin natin sa baba!
Mukhang may biyag sa Sayam, ah. Tara, ayusin natin.
Pakawalan niyo kami! Pakawalan niyo kami!
Sayem, 3 buwan na kami nagtitraining dito. Siguro kilalang kilala mo na kami. Kaya kung pwede sana, pakipakawalan mo na itong mga to. Mukha naman sila mababait na tao eh.
Kailan iti kita tayo, han nga kalaban dagitoy.
Ah. Oh, gagayam. Baka hindi nga naman yung mga taong yan ang kalaban ni Ben. Mukhang mababait naman eh. Pakawalan na natin. Tutal, ginagarantihan naman ni Tinyente.
Salamat, Sayem. Maging aral sa inyo yan. Dahil mahirap sumabak sa isang labanan ng walang armas. Kaya mabuti pa, umuwi na kayo. Dahil delikado rito. Baka may mas masama pang mangyari sa inyo.
Salamat, sir, ah.
Utang namin sa iyo ang aming buhay.
Sir, salamat po. Magkita-kita po tayo uli.
Ano yun? Naman yata pinatubo! Marian!
Boss! Boss! May nagpasabog sa labas! Pinasok tayo ng mga kalaban!
May tao ba tayo sa labas? Snowball! Ano nangyayari?
Uncle, hindi ko alam.
Nasaan si Bogart?
Umalis ho kanina eh.
Ah! Nay! Dalian nyo!
Ah! Dali! Dali! Bilis, Mami!
Eh, ano pa nyo riyan? Labas! Tignan nyo kung ano yun!
Uncle, may tauhan na tayo sa labas.
Ang sabi ko sa'yo, labas! Nasaan ang mga kalaban?
Eh, sir! Hindi ho namin makita eh!
Dali!
Hindi ba magbantay dito? Tara!
Bibilisan niyo ah!
No!
Ang patron na magkapatid.
Halika, alalayan mo ko. Tayo na.
Boss, anong gagawin natin?
Hindi natin makita kalaban natin. Atras tayo!
Ano nangyari?
Uncle, ang mga bihag, nakatakas.
Pagbibigyan ko ang inyong mga kahilingan. Alam kong nasa bingit kayo ng kamatayan, lalong-lalo na si Benhur. Kaya narito ang mga sandatang kakailangan ninyo.
Salamat ho.
Etong sa'yo.
Uy, gawang Bocaue. Matagal pa ho bagong taon.
Ito pa.
Salamat ho.
Alam ba ninyong ang baril na ito eh, makasaysayan sa tribo namin? Naiwan to ng mga Hapones nung nakaraang...
Hapones? Ang ibig niyo sabihin, maaaring ang may-ari niyan si Masita. Ay, kamusta na ho siya?
Bakit?
Eh, baka may natira ho siyang ginto, makikiambos ho ako.
Mel, matagal nang tapos matagal na rin patay si Yamashita.
Tama siya. Saka tumigil ka na sa kakatanong. At baka magbago pa ang aming mga isip. At bawiin namin ang mga armas na binibigay namin sa inyo.
Kita mo na kaya tumigil ka na dyan. Hihirit ka pa.
Nangangamusta lang eh.
Sabihin mo kay Benhur na pinabibigay kong sandatang ito. At kung kailangan niyo ang tulong namin, ay magpasabi lang kayo.
Salamat ho. Maraming maraming salamat.
Umasa ho kayo. Makakarating to kay Ben. Kanina ko pa napapansin, parang may gusto ka itanong sa akin.
Kanina-kanina pa kasi ako nagtataka eh. Kanina ko gustong magtanong kung ano ba talaga nangyari kay Ben. Saan ba talaga siya nagpunta?
Eh, sinadya niyang lumayo para siya sundan ng mga humahabol sa atin.
Para siya ang sundan. Eh, nabaliktad nga eh. Tayo nga ayaw hiwalay at tigilan ng mga bandidong yun eh.
May iba pang dahilan, Bing. Sasalubungin niya yung mga pulis na tutulong sa atin.
Pulis. Alam mo, unti-unti na nagliliwanag sa akin ang lahat eh. Palagay ko, wala na talaga akong halaga sa kanya. Wala na siyang ibang mahal kundi ang sarili niya.
Huwag mo na mahusgahan yung kaibigan ko. Kung alam mo lang.
Ang ano? Na ang kaligtasan lang niyang iniisip niya? Na ang buhay ko'y pinaubayan na lang sa'yo? Na ang Diyos na lang ang bahala sa akin? Alam mo, Mel, kung alipusahin niya kaming mayayaman, kung lait-laitin lang niya kami, ganun-ganon na lang. Para bang wala na nakakaintindi kundi siya lang sa kahulugan ng prinsipyo. Alam mo, Mel, sa kilos at pananalita niya ngayon, inihanda ko ng sarili ko. Tinanggap ko na lahat ng katotohanan. Na pagkatapos ng gulong ito, tapos na rin kami. Mula ngayon, wala akong aasahan sa kanya at wala rin siyang aasahan sa akin.
Hindi ko kukontrahin ang mga sinasabi mo. Karapatan mong ibuhos ang iyong mga tampo. Pero bukas, magkikita tayo sa nakabiting tulay. Nandun siya. At sinisiguro ko sa'yo na bukas, magbabalik ang tiwala mo kay Ben.
Hindi ba tayo pwedeng magpahinga kahit sandali? Takbo tayo ng takbo, may dala pa akong bata. O dito ka muna, apo ng taong panday, at baka pareho tayo malaglag. O, halika na dito.
Ang dada mo naman eh! Bilisan mo nga!
Eh, paano ako magmamadali? Ang lalim-lalim nito.
Yung kamay ko, hawakan mo naman!
Gusto mo pa ako masubsob?
Bilis!
Halika na rito, kampo ng kulubot.
Bihira ka, oh!
Para kang sayoting nabilad sa araw.
Dalihan nyo!
Bilis! Dalihan niyo, hinahabol tayo. Tingnan mo, Panginoon, oh.
Bilis!
Mami yo! Daddy yo, bilisan niyo po!
Aray ko!
Lucky, ano ba? Bilisan mo naman, oh! Diyan po kayo! Diretso po!
Dalian niyo!
Si Beo! Beo! Ko!
Naku, ang bata!
Dalihan mo! Bilis! Bilisan mo! Bilis!
Habulin niyo!
Bilisan mo, Beo! Beo! Bilis! Bilis!
Beo, bilis! Takbo! Beo!
Malapit na buhay sa'yo!
Hindi ko na kaya! Pagod na ako! Ang baho na ina mo! Padret! Hari ka ng mga tartar! Ito, kailangan mo! Ito! Ito!
Sabay niyo!
Tayo na! Salubungin natin sa baba! Halika na! Ay, naku, aray ko!
Dali! Hawakan mo.
Naku.
Nawala! Nung nagpasabog yata ng anting-anting sa mundo eh. Nasagap lahat ng hayop na yon.
Paano tayo mananalo dyan? Asong bundok yata yung hayop na yan eh.
May paraan dyan para asong bundok na yan. At nang matodas na. Cesar! Akin ang dinamita! Sugurin niyo na!
Bogart! Buhay pa! Sabi ko sa'yo, hindi natin kaya yan eh.
Itigil mo na ang kalokohan mo. Nakakaawa nervyos. Sumunod kayo! Anong ginagawa niyo? Mawas! Balik! Bumalik kayo!
Ang dami yung sumasabog dun eh!
Sinabi na bumalik! Balik!
Eh, ano kaya kung bumalik na rin tayo?
Isa ka pa! Sumunod kayo sa akin!
Ay, teka! Dahan-dahan lang!
Makinig kayo. Mas mapanganib kung magkakasama tayo. Isasama ko muna sila Mami at Daddy sa mas ligtas na lugar.
Paano kami, Ben?
Bahala ka na sa kanya, Mel.
Eh, pero, Ben! Dahan-dahan lang, ha? Dahan-dahan!
Tunnel na yan ah. Baka wala na siya dyan. Baka multo na makasagupan natin dyan.
Basta pumasok kayo! Pasok!
Mel, saan tayo pupunta?
Doon tayo sa loob.
Ikaw na mauna!
Mauna ka.
Sige na nga, ako na nga!
Umatras na tayo!
Pasukin niyo!
Mel, masikip na to ah!
Mahirapan silang sundan tayo dito.
Bena! Mabuti pa sumuko na kayo! Dahil di ko kayo lulubayan hanggat di kayo natatodas lahat!
Sira ka pala eh! Wala dito yung pinapasuko mo!
Huwag mo kami takutin, Stevie Wonder! Pumasok kung gusto mong pumasok! Sasalubungin ka namin ng bala! Uunatin namin yung buhok mo mala steel wool!
Di ba Bogart ang pangalan mo? Eh ba't Stevie Wonder daw?
Boss, ang tatay mo. Gusto mo ko ng bala yung mukha mo. Hmm?
Bogart! Makipot na dyan ah. Eh, daga na lang makakapasok dyan.
Ikaw kanina ka pa. Baka gusto mong maging pusa ako ngayon dito at lamunin kita ng buong buo. Cesar! Ang bagal mo! Ang dinamita!
Ito.
Ano? Ano ba hinihintay mo? Sindihan mo na!
Bogart! Bogart, anong gagawin mo?
Mabilis ka naman tumakbo, di ba?
Ha? Bogart!
What? Ha?
Tingnan mo ang nangyari sa atin! Kung nandito yung kaibigan mo, walang mangyayari sa atin! Pakisabi niya sa kaibigan mo, ayoko na sa kanya! Hindi ko na siya mahal!
Kung alam mo sa'yo, kaibigan ko, alam mo bang mahal na mahal ka noon?
Anong mahal na mahal? Tingnan mo kung nasaan na tayo! Mamamatay na nga tayo! Wala pa siya dito!
Tama na! Tama na! Ang importante, ligtas tayo!
Ah!
Tigil!
Baba ang mga armas! Arestado kayo lahat!
<laughs> Palagay ko kayo magbababa ng inyong mga armas. Dahil mas armado kami kaysa sa inyo.
Kayo ang dapat magbaba ng mga armas. Dahil kung hindi, sabog yung mga bungo ng mga ulo ninyo. Baba!